So, kita ko mo rin na kailangan mo YouTube channel na sublanan sa kamang na. So, naanin ko ang mga uh, lugang pagpuluhan. Sa so, walang kapag mayari, mag sa story sa tanga na nila. Okay. Anak sa harap eh. mag so, sa story so, sa tanga. Sa so, walang kapag mayari, walang gusto sa pagsawa. Kaya na, na mag-isawa sa lalito po. Minos niya yung sa saya saya sama nak. Allah itu siapa waktu itu. Eh, kawatan punya orang ibu. Wah, waktu mesti pun enak ai an anu amuk e tadi itu. Ini macamlah. Kalau waktu mesti pun, ala boleh bagi ikan ke tulang, balik akan sibuk. Ayah orang semua mesti tak tahu leh. Eh,

Wow, oh, wala nga, ako ba o la modelo ko at, ako magpagahot akong ako sa dalan alaman na akong, uh, more, direct, damyami, sa sa so, Kung na man ako dilit man ko pauli si Kinor direct gan yan din sa barko paegong sa Nasipit, kukapit ta ba gyud di So aron nga dili pa ipudgat, palitan ta kaw alamay. Isubot siya nga lahay niya diay toy, subuan, mosubot siya. So ako di ay si Amic Taglinaw, taga City, Agusan del Sur. sa may na ako, Agustin, del na na-act ko dito. Act ko po. Gustuhan yung na ako sa buha. Na mag-experience mo kung sa kadaon, sa paglalala. Maaugihan ko, o ko sa inyo ba? Pero, magbuwing na ako sa Natawag yun po nga, 70 attendees na itawag na sa kalista. Ako kung eh, i-share ka rin yun, kung yun sa kong pag-usap sa ginoo, yun sa kong i apag ikan sa mingit iya iyang akong i-pabalik eh, na rin rin sa simpahang kapalikong. Duhang karasun, nga nga sa Kaduga ito ako sa, sa ito mga sabidista. Ako kibiyaan kisan kong sakit para ka na ito. ng mga amigo. Namawataan ng mga close. Ng mga pastor. Ako kibiyaan kung kay naanak ko na rin, po, din rin si mga katolik ko. Kaupan din rin yun. So walang pakulibanhin din sa si mga katolik ko. Ang trabaho na ako ko, evangelist stand, na nabitaw mo sa sa mga balay. Din, na din, dere na experience ko na na ay mga sabadista na ni sa sa inyong balay aron na mag Bible study kay purihian ang atong pagtuo ka kay kuno ang ila kay mo usap to ang pagtulungan sa civic diabetes to no, sa badista kada sabado musimba tibuok kita sa adlaw no tibok ko na si Adlaw. O niya, ang mga sabarista, dili, mukaon o karami sa bakoy, kaya dili ko na mausap. Kapan ako gini, kanil na ang bakoy, mausap man. Mausap pa ng kasi manok siguro ang ilang mga kasabot nga dili mausap, kasi manok dili mo din mausap. Dili mukaon o Karni sa bangboy ang sabadista, pero mukaon ang pansit na ginuto sa mantika sa baboy. Na? Dili mukaon ang kanil sa baboy, pero mukaon ang saging na ipalutaw sa mantika sa baboy. Lami ka na po. Mukaon ka Dili po. Kon. Dili po may mukaon o isda na walay kapay o walay hingbis. Apan kung mabalit may isda na binaka ng tilapia, amo ang tanggalan ng kapay, tanggalan o hibis, adesin lutoon. Mauna ako amo ang trabaho. Ang amo niya target, inaigwag house to house na may harap sa pag imbitar sa mga tapalikong katong mga inusinti ng mga tapalikong dili kaayo may mo ato sa mga balay sa mga iglesia ni Kristo saksi ni Yuba hmm. board again baptist ngano man kay kompleto po ang mga labas kompleto po ang mga bersikulo musukol man ang among <laughs> ni ato ato mga katoliko kay magpitok-pitok ra man ang mata <laughs> kung bakit ano ano na gusto mo no? mao may among nakitaan sa among manggilikanan ang oras man sila sundo ka kung may anara mao nga ganahan ni sa mga katuliko kay magyamuyamu ha ang utangan kung kinsay na hindi sa akta ang tuba Moises samantala sinumi marunta o niya ingon tayo na mo nay Naaman kay Biblia palanlo, din sa inyong balang Kung ay Biblia mo diyan. Pwede ba nga atong basahon ang imong Biblia? Katulik version man na. Na ay Biblia na po din eh. Pero dili na may digamit kung diba sa, Dubai, 8, sa, sa mga mga bayas. Aplihin niya sa Iksudu Baiti, versikulo 8, paingon sa Onsi. Sa unang mga atlaw, ka po. Apan sa ikapito, kaadlaw mo bahulay. hulay? Ah, mo dahil na nilangon tayo ng mga katulik kung nagpito ka mata. Tanawa ang kalendaryo sa mga ito ito ang law. Di ba sa Sabado Sa ang ang ng at pagsimbagay. Tatang sa nga, ano nga ang inyong haduling guman? Maingon na nga, bitaw mo. No? Nga ano, wala man may itunduan sa pare, ana, ano, ano ana, ang pare, ano, di Ingon ana, ang amo, diskarte, aron nga daghan nga mga katoliko ang ubalhin sa abot relihiyoso na Seventh Day Nay, na may Biblia ni Mundiya. Kung may babasa na lang kami sa limiting 11, versikulo 7, ang baboy kay Pikas ako po, dili ka mo magkataon kay mahugaw ini alam ka nito. Kung sa ganin ay, kung sa ko no? Mahugaw. Mahugaw. Ato, ara. Nga nung wawala pa ni Kito sa pare, tinunana ang amo ang pag diskarte aron nga ang mga inosente nga katoliko mubalhin og kami mudaghan kay ngano man din aw oh, na man ang 10% padang let ko ikaw katoliko nga bayad ka sa kuras bayad ka sa lanod lapat ka pasakan lapat ka kalubihan kada uh -huh. semana man ka mong harvest sa imong ubi kay duan pa kayo muhalin ka sa isang semana uh -huh. og 100,000 uh -huh. ah yeah, iya kay lang just spend sa semana mo na man ning kamot kit me nga pag Bible study kamot ta ba kunay mga pagta pero mo ang to gyapon may ka tong walay mga kwarta kayo wala man natagan na kuno mo kabo hangin, bukas, tulog at ilong ang bukas, hindi panamanan yeah, na yung pinapaong rollers, lipay na mga katoliko, hindi ang yeah, epitaron na yung mga buka medical mission. Naatay medical mission, anang gym, libre tole, check up sa mata, libre ikot sa ngipon, libre pag sa glasses kung nagkaramanan na pananaw. Kinsa may katoliko nga nilimot Wad to ba ngayon sa hindi na ron? Saan mo na nag Mag-after ito, ingon na yun. Check up, bibi. Ingon na yun pa kuman. naatay Bible study mo niya ng iing diyan sa Pahal. Pwede nga ma-invite ng wad to? Wala pa ba kuman na gusto niya? Pwede nga ko siya, sige, sige. Ano man? chick up, tagalog, tambal, libre. Kaysa may dilimot to. Wala ako, at again, excuse me. Muna ang trabaho na akong kanyang doon. Didata ng na mga panahon, nga naghimo na dahil ng Facebook page. Sa cellphone ba? Naghimo ko Facebook page aron sa pagpangatake sa katoliko. Naghimo ko ang Facebook page ang mga daoton ang mga pare. Daoton, bisang ganyan sa tumapa, Dili ko na acceptance ako ang content sa ako mga reels. Isang tanaw ninyo sa akong page. subdanan sa kamabahura na ang ako mga reels. Kani at to sa sabadista pa ako, ko. Na at ang nagkadaiyan ang mga pagpangarnaki sa katulikom. Ang Santo Papa, ako inol nga. Puli mang kahana ni Kristo ang Santo Papa. Nga nung nagsakay man ang wheelchair. Ano ba? Ang pare, si Padre Darwin, tawag ko ako ng manong Darwin. Nakabay sa deliverance ba yan? Yung iwan ba yung, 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 yung deliverance? Ako na ino nga. Ayaw kong tukuan ng iyang ipang deliverance. Kaya dili na tinuong trasun sa Lord and Spirit. Ipang kabuhi ka na. Mauna ang akong pagpangatake. Kay naalam mo nung isisil sa aming alipatakan nga ang 70 Adventists mao ang tinuod kasi baka, kung dili ang kapaliko. Aron nga, Kamu ka mga katoliko, aron ka mag nga mag-discourage mo sa simbahan ng katoliko, pagitaan na mo ang simbahan, aron pagsangyaw na mo dali na mo kubalkin sa among simbahan. Mao na ang ginapugot nang kanadto. Nilabay ang mga uh, panahon, nilabay ang mga kasimana, na yung isa kapare niya at iaway ni ng Tagadabaw. Nag-graduate siya sa iyong pagkapare dito sa Roma. Kinsi at kinsi katuig siya nag-eskwila ito sa Roma. Pag humano yung na naanas na sa labaw ka Abong iaway, kinina nanako. ako. Ayaw pag hinampung liha. Bro, i-bro ko yun ako. Ayaw pag hinampung liha. Kay wala yun yung tango kay binagpat sa among mga pastor. Bro, kay ko sa among mga kay sa Biblia mga pastor. Kamu mga, mga pare, wala pinanaw sa Biblia. Ayaw pag yama yama ya ma dia sa sabenja ito mga bakit mo lao murag nao ni mo tabliya Ako, ang na pare ko hala ka adlaw pag away na sa pare ni mo ang ako ni mo katuin ko duha ko ka semana wala ka kalakaw ang ato asawa nga ano ni mo bagong ako mo na unta ka semana nga stilan maura pa gyud to sa pagtuon nako sa pare ma ang iyang daw ng mga tamliya, itong, na ngayon, sumuli sa pare. O, wala pa galing mag-agot ako. Doon ang tatlawan, may kukus at kubaksa at kiril. Doon kayo na ngayon kong sa pare. Nag-aibok sa mga buliwan. Wala lang kong sa sawa sawa Nagbabaan ko sa pare. Matatapa ko ng pare. Di abot ako ng panahon. Blag na po'ng isunod sa simbahan. Wala silipon. cellphone. Guys! Ano guys? Shout out guys! Nakatagahan mga maniri guys, nakatagahan mga manikin. <laughs> Tawag na ang mga manikin. <laughs> Nasubo may ang mga tibo. Kapulit po, dito sa mga lugar. Ako, di rin, atong kasi ito, nagbayaran man ito. Subo kayo mga tulikong. Ipatawag kayo sa barangay sa Night of Columbus. Pag-abot dito sa barangay, ng na kapitan. May lugay-lugay naman yung kuna ng kapitan. karon pag yun ko, naka-experience sa kumplinan na ins buong, ay buong Hilux. Walay labot pa na ng ang mga pick-up naman ang mga pick-up o mga SUV na kay na may sinuto na puno ang parking lot sa barangay Hall. Apil pa nga ni ang G na sa mga sakyanan. Tungon ka ng ang mga na ito kulungkos. Pagtanaw na ako sa kumplinan, nalisan ko pero wala akong po lang Pingaw sa kapitan, ko. tabangan na ka naman sa ako makaya. pero dilik ko makasiguro siguro na dilik yun ka mapriso ano yung ina ka ng halalik mao nga pag-abot dito sa barangay na ngayon suri dito sa tubangan sa Red Bull Lumbos o oh, ipasay mo kung anak na ka buktan mga kapalikong dito na ko na-realize dilik man ang mga paglulong, dili pa ng mga stricto, dili pa ng mga isu at kapuliko. So, kuwahig sa ako na sabitan ka niya ito nga ang mga kapuliko, mga paglulong. Eh, yan na pera, na, naka, nakadungog na mga natanang nga Katulik ko ito, mga nipalong sa kainan ninyo, ngayon mga, sa katulik ko pa Grabe yun sa ako ng palimok ko. Sa katoliko pa grabe na ako ko. Grabe na ako ng uh, alimadzik. Karoon nga ka nabor na agin ako. Nabukutan ako. Wait. Sa wala pa na ay kamabor sa katoliko pa ka. ba pa na ay kakasaparay na ka Di ba wala? Wala yung pare na musubo sa iyo. Yan ang umanang ang misa, magulik mo o maghubog, hubog mo, wala yung tayo, pero naman. Umanang misa, ulik mo o magsugal mo, wala yung tayo, pero naman. Kung naamang galing mga tao na nagbuhat ng pagpakasala o maghubog, hubog, magsugal, iyahara ng kaugalihong gansisyon, iyahara ng kaugalihong na magbuot sa iyang kinabuhi, kung walay, yung tabon ka na ang simbahan. Muna, magandiloon. Kung niya, Maikot ka. Sa di rin ako sa born again, nabukutan ako. Ang tinuot na born again, kanang nagpabilin sa simbahan katuliko na wala may hawak ito sa sikta na itukod na tao, e eh, pwede ba kapag-usap sa tumutulingon na naan sa sulod? Di ba, Nay? Pwede. Hindi na nakinang lang nga. bubalihin ka ta dito. Sa library yun, kainaan naman ang simbahan katuliko o oh, mauna ka kisang rason nga ano nga sa kagahit sa akong kasing-kasing nagpabilin nga pagdipinsa sa pagkasabalista pero nga ano nga milagro sa gidoo nga nibalhin pang punaan ng mga ron sa simbahan ng kaliko kung nagkaupan na nagkaroon na tungod kay ano? Uh, tungod kay ang uh, kisang rason wala man itutulog ka na mo samtang dito pa may sa pagkapag-asante ng ang Civil Day Adventist na kung na niya ay 1863. Pinaagi sa upat ka si Elijah White, umabalagay ang bala si James White, Joseph Vince, at si Jane Andrews. Magulang pag-aadit ay ang tanlo ay kaysa Civil Day Adventist. Parang tiyak ay parang tiyak. Bisa dyan yung sa niya. 1836? Wala pa sa Badista -saka -saka na sa kabalayan ng kini parokya na tubod Ang tanduhay na ang tanduhay 1854. Wala pa sa Badista naghanay ka tuloy ng mga na hulog na kanis sa kanilang uban. Wala pa sa Badista. Mauna ang wala itutlong tanahong samtang na ang pamilito. Grace niya sa Ginoo tungod sa ako paglantaw sa mga vlogs sa YouTube ni Brad Paul Catholic Procedures Ministry. Bro, O kang rospe yung Ay una pa namin siya sa ako ah. Nga mo ibang ang pamilito. Naglantaw ko sa mga YouTube sa uh, programa ni Pater Darren dito na ako nasabdan na ang katoliko almost 2,000 years na ang milabay yung anak kadugan katoliko kay ako kasabdan diha sa Mateo 16 size, Sucho Kisinebe na ingon ikaw Pedro ibabaw ni ini pa to pagkatuguro ko ang mga bisan gani hanggang kaan matayon dili makalumpang ini Mao na ang um, nasabta na ko sa diin nagtag ko sa mga Catholic faith sa pag-explain kay nagtuo ba ko sa una sa Lucky kami sa Samar kay sa mayo na Samar kay may waray diri Tuwa sa akong dugo waray kay ako mama waray Isa lang din ang tuig ng sa Samar at palugan. Nagtuo gyud ko ang mga Catholic wala kay na, nahiba, nahibaw-an sa Biblia ba apan pag ari na ko dire sa Mindanao 2009 nang abot ko sa Mindanao sa Bayugan City kay taga diha man ako papa samot na kan active na ko sa social media didto na ko ang lahat kan dai mga katuli sa Biblia ug didto na usab ang konsepsyon sa kuno na nga uban ako balikon ta ko dai pare nga ako giingnan nga ang iyang nawong tabliya ni ingon siya sa ko army Pwede nga misahan pa ka. Ingon ko sa iya ha? Gamita ang imong pagkapare. Gamita ang gamong sa imong pagkapare. Pasintay sa imong pagbisa. Mahiba mong ang tulik ko. Tinuot man. Tulog pa lang ganit na si sa iyong pagbisa. Mahiba na yun mga tulik ko. Kaya ako mas nang Ako mas challenge Pasintay sa imong pagbisa. mahimo mong ang tulik ko. yun. Na hindi mo mga kapuliko. Nalipay ang mga asawa. Ang mga asawa, patuloy ko daan. Yung e mga nasa yan, ano nga ako na, imong mo, nga yung na nga? Yung mga asaw, yung nga dili man ko sa badista. Sa badista, maghadapat ang yung mga Sa badista, o saan? <coughs> ako sa inyo, ano nga? <coughs> Bukad magulay <mupili> mo nga. Ay, pwede? Pwede? Ano naman <coughs> ang mga problema ng bapa mo ka? Ikaw gid ako ninyo, hindi bapa mo ka. Oto nga. Lipay ang ako asawa kay Karol. Nag-uba na mi sa pagsimba. Gani ni atong Pebrero Otso, last month, nabudyagan ko isip katuliko dito sa aming lugar. Giatuan ko ni Padre Darwin Dikana. Ako ni saat sa mga ligon nga sa kadugay pa sa pampangilang na ako sa mga estudyante katoliko pila to ka atos sa mga estudyante nga katoliko ang gihimo nako sa padistat ako ban wala pagadawat ka balon pagadawat man ay ka balon mao mga karon na ni ata sa simbahan simbahan na titukod ni Kristo na mao ang kabalingon. Akong isaan sa ginoo na ang halad na siya, ano may dalang mabawi, mabawi, ako. Karun, ako ng sa iya ha. Ang sa pagservisyo, may nalang sa akong pangilad ka niya ito. Babawi o mahulipan. Nalipay ang ginoo. karon isang asa na